Okay. Let's do this, mga my dear. Let's do this. Hello, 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 hello. Second half of June, my dear. Second half of June. This is from June sixteen hanggang sa katapusan. And this is a general reading. So, let's go na tayo. Umpisahan natin sa pagkuha ng iyong posibleng maging energy mo ngayon second half of June. Aries. The Two of Swords. Okay. Mm. Sa card na to, parang meron kang ayaw tanggapin. So, expected mo pagsampa ng second half of June, meron kang ayaw tanggapin, denial na energy, baka hindi ka rin makapa- makapamili. Nararamdaman ko rin sa card na to na parang you are also isolating yourself. Mm. Nararamdaman ko rin sa card na to na medyo may, may lungkot. Okay, gusto mo mapag-isa, you are isolating yourself. Hindi ka makapag-decide, hindi ka makapamili. Mm. Ayaw mong i-accept. Okay. Yun ang mga nakukuha ko sa card na yan. So, meron pa ba? So far, yun lang muna nakukuha ko. Yun lang ang nakukuha ko so far. Okay. Next is, um, mm-hmm. Energy in the second half of June, we have here the Chariot. Okay. Mm. Energy to ng second half of June. So, ito yung nire-release, my dear, ng second half of June sa'yo para, di ba, tanggapin mo. Ay, tama ba? Energy ng second half of June, nire-release sa'yo, nararamdaman mo. Hindi tanggapin mo, nararamdaman mo lang. Okay, nasa sa'yo pa rin yung kung tatanggapin mo or hindi. Ang Chariot kasi is more on balancing. Okay? Parang sasakyan, di ba? Ikaw ang nagmamaneho ng sasakyan. So, pero dito kasi mas lamang ang emotion. Pag hinayaan mo ang emotion mo, my dear, na mag, um, pag hinayaan mo ang emotion mo or emotion mo na imaniobra ang buhay mo, wala. Wala mangyayari. Kaya nga kung makikita mo dito, may parang dalawang lion na may head na tao. Ayan o. Black and white. Okay. Kasi representation ng good and bad. Okay. So, parang ikaw yung, ikaw yung mag-balance. Okay. So, dito, nasa denial stage, nasa denial yung energy mo, ayaw mong tanggapin. So, parang sinasabi dito, my dear, kung ano yung makakabuti sa'yo, doon ka. Kahit na sabihin mong hindi gusto ng iyong emotion or nasasaktan ka, Doon ka sa kung ano yung makakabuti sa'yo. At the same time, my dear, this is also energy of travel. So, baka maramdaman mo, my dear, sa second half of June na parang, parang gusto kong mag-travel, parang gusto kong mag-abroad, parang gusto ko pumunta sa ganitong lugar. Yung mga ganun na energy, okay? So, wag ka na ma-, wag ka na magtaka if meron kang mga ganun na ano, or baka meron ka rin mga ma-receive ngayong second half of June na mga ano, mga invitation. Okay, mga ganon. Invitation, pwede. Okay. So, next card is, posible maging blockage mo ngayong second half of June. Tingnan natin. Blockage mo ngayong second half of June or posible maging blockage mo ngayong second half of June. Let me see. Mm-hmm. The Seven of Cups. Ito ang blockage mo. Kasi, ang dami mong gusto mangyari. Sorry, sorry. Medyo, na, medyo napapapost ako. Ang dami mong gusto mangyari dito sa card na to. Blockage mo to. So, ibig sabihin, this is a reminder sa'yo, my dear, that you cannot have it all. Or you cannot have it all at the same time. Meron, meron ka talaga mga i-release. Meron ka talaga mga i-give up. Yun ang nakukuha ko dito sa card na to. So, I think baka isa yun, my dear, sa mga bagay na magiging struggle mo talaga ngayon second half of June, my dear Aries. Kasi meron ka mga kinakailangan talagang i-let go. And once again, this is Seven of Cups, connected pa rin sa energy ng iyong emosyon. Ulitin ko yung sinabi ko kanina, my dear Aries, na kung ano yung sa tingin mo makakabuti sa'yo, doon ka. Maski na labag sa loob mo, basta sa tingin mo makakabuti sa heart mo, or ay, makakabuti sa heart mo, makakabuti sa'yo, ah, uh, doon ka. So, ito yung blockage mo. So, punta tayo sa nakaraan. Let's go back. Go back tayo sa past. Tingnan natin. Pasilip tayo. Silip sa nakaraan. Ano nangyari sa nakaraan? The Three of Pentacles. Energy ng collaboration. Okay? Baka tinulungan mo may kinalaman sa... Ba- baka may kinalaman to sa work. Kasi honestly, nag-work silang tatlo dyan eh. Ayan o, parang meron binubuo, ganyan. So, baka may kinalaman to sa work. Okay? May kinalaman sa trabaho. Kinakailangan mo mag-decide. Kailangan mo gumagawa, kailangan mo gumawa ng decision making na may kinalaman sa work. Pero ang nakukuha ko dito, my dear, is for some of you is parang meron kang binuo na parang meron kang binuo, relationship, trabaho, or something, na parang kailangan mo i-let go. Kasi parang hindi na siya healthy or parang hindi na siya okay. Yun ang nakukuha ko, my dear, ha. Pero nagkakaroon ka pa rin ng problema talaga dito, my dear. Parang nahihirapan ka na, maski na siguro alam mo siguro na ito yung tamang gawin, nagkakaroon ka pa rin talaga ng problema, nag-struggle ka pa rin talaga. Ayan. Mm.
So, tingnan natin, anong message sa'yo ng ating buong Maykapal? Message po para sa ating mga my dear Aries. Anong message sa, anong message ng ating buong Maykapal sa ating mga my dear Aries? Ang dami! Sabi ko, isa lang. Sige na nga. We have here the Ten of Swords, okay, and Death card, and the Hermit. Okay. Kaya pala. My dear, it's over. Kung nakakapag-cause ng stress sa'yo, you need to find... Ayoko naman sabihin, my dear, na parang mamaya ako pa maging dahilan. Kung lalo ko sa usapin ng trabaho, tapos bigla ka nag-resign, tapos wala ka makain, ako pa maging dahilan. Kailangan, kailangan mo mag-isip ng another way. Okay. Kinakailangan mo mag-find ng ibang paraan kung paano mag-work yung isang bagay para sa'yo. Ganun lang yun. Okay. Kung hindi na talaga kaya na mag-work yan, lahat ng ginawa mo na, nag-tumbling ka na, nag-split ka na, hindi pa rin talaga nag-work para sa'yo, eh, sa tingin ko, that's the time na kinakailangan mo nang gumawa ng death card. Okay? Kasi dalawang nakukuha ko dito na pwede mong gawin. Okay. Tanggalin yung pressure dun sa area na yun. Tingnan kung magwo-work pagkatanggal mo ng pressure. Kung ginawa mo naman na lahat, pero meron pa rin pressure, so I guess baka kinakailangan ng mag-death card. Kasama is si Hermit, si Virgo Energy. So dito, my dear, sa card na to, ito yung parang panghihinayang. Okay? I'm receiving a message na parang wag mong panghinayangan yung mga bagay na kumbaga, maski gano'n, gano'n nakatagal yung, kumbaga kung sa relationship, maski sabi mo matagal na yung, yung relationship niyo or something, kung lagi naman kayong parang aso't pusa, away kayo ng away, wag mo panghinayangan kasi mas mahalaga pa rin talaga na, 'di ba, mas maganda pa rin that you are okay, that you are good. Yun ang nakukuha ko sa Hermit. Parang wag mong masyadong panghinayangan. Kumbaga marami ka pang, marami ka pang, alam mo yung magagawa, marami pang naghihintay sa'yo out there. Yun ang nakukuha ko, my dear. Okay? Pero once again ha, medyo i-highlight ko lang ha. Kung natanggal mo na yung pressure, ngayon kasi baka hindi mo pa natatanggal yung pressure. Sa, kung sa trabaho man to, my dear, kung sa trabaho or sa relationship, kaya naman natin tanggalin yung pressure eh. Kaya, kayang-kaya natin tanggalin yung pressure. Kayang-kaya yon. Okay? Aha. Parang ginagawa ko ngayon, tinatanggal ko yung pressure. Hindi naman talaga ako ganito mag-reading eh. Hindi ako babad. Mabilisan ako mag-reading. Like, tutututu, gusto ko talaga matapos yung reading. Pero dahil masyado akong may something na nangyayari dito sa energy ng work na to, tinatanggal ko yung pressure. Kumbaga parang pakialam ko sa iniisip nyo. Parang ganun. Basta ako gagawin ko yung trabaho ko. Di-deliver ko yung, yung, tra- yung trabaho ko. Ngayon, kung magustuhan nyo eh hindi, eh, kiber. Parang ganun. No, yun, sa akin lang ha, hindi relate ko lang sa'yo. So, kung sa area to ng work, pwedeng ganun din ang gawin mo. Kumbaga parang, Try to relax, try to enjoy kung ano yung ginagawa mo kasi, 'di ba, lahat wala naman trabaho na ano eh. 'Di ba? Wala naman trabaho na madali. So, try to remove the pressure, try to remove yung, alam mo yon, relax mo yung relax mo yung mga dapat i-relax sa'yo. Ngayon, kung na-relax mo naman na, tatanggal mo naman na dapat yung dapat tanggalin sa work, ganun pa rin, eh, baka kinakailangan na talagang mag-death card. Okay. And wag mo daw pag, wag mo daw panghinayangan. Wag mo daw panghinayangan. Ganun din sa relationship. Same, same scenario, same, same situation. Okay, so, kuha tayo, my dear, ng last card. Last card mo is pasilip sa future or posibleng maging outcome ng ating uh, reading. Tingnan natin, my dear Aries. Mm-hmm. Dalawa ulit. Kaya ayoko mag-jumping card eh. The Wheel of Fortune and the Three of Cups. See? Tama yung sinasabi ko kanina. May meron pa mga naghihintay sa iyo magaganda, my dear. Okay. For some of you, kaya pa na, kumbaga, ayoko naman sabihin, my dear, na, ay, sige, umalis ka na sa trabaho or hiwalayan mo na yan. Subukan mo. Subukan mo nang, 'di ba? Subukan mo nang i-troubleshoot, 'di ba? Subukan mo munang tanggalin yung mga stress, 'di ba? Yung yung pakikisama sa lahat, yung mga ganyan, yung kinakailangan mong ngumiti sa lahat, yung, yung mga ganon. Try to remove that. Try to remove din also na dapat magustuhan ka ng lahat, yung mga ganon, lalo na sa energy ng work, uh, sa energy ng love, ganon din, 'di ba? Dapat nga wala na dapat masyadong pressure sa loob ng love kasi, 'di ba? Love yan eh. Pero sinasabi dito, my dear, na kung nagawa mo naman na lahat, tapos ganun pa rin, don't worry, sinasabi ng card, may naghihintay sa'yo na maganda in the near future. Something, success, uh, celebration, okay. Last card natin is the bottom deck of the card. We have here the Three of Swords, the hidden message. Ayan, my dear, I can be, um, I can feel. <laughs> Hirapan na naman ako. Nakik- nararamdaman ko, my dear, dito na parang ang dami mo, ang dami, bawasan mo, my dear. Bawasan mo ha. Ito magiging pinaka problema mo sa second half of June. Eto, bawasan mo, my dear Aries. Bawasan mo yan. Tanggalin mo yung pressure. Try to be natural. Remember na tao ka lang. Di ba yung mga ganun? Di ba? Relax, my dear. Relax, relax tayo. Okay. Di ba? Hindi mo kinakailangan pakibagayan lahat. Hindi mo kinakailangan pakisamahan lahat. Hindi mo kinakailangan pansinin lahat. Di ba? Just, just, mabuhay ka lang. <laughs> Parang ganun. Kung sa usapin ng relationship, ginawa naman na ang lahat, hindi pa rin talaga nag-work, eh, bitawan na. 'Di ba? Mag-ano na lang siguro kayo, mag-usap na lang kayo kung ano ba yung magiging, magiging mag-friends na lang ba tayo, para na lang ba sa mga bata, or 'di ba, maghanap na lang tayo ng mga kanya-kanya na ganun. Learn how to let go, my dear, yung mga bagay na life is too short.
Napakaiksi ng buhay, my dear, para alam mo yun. Hindi tayo, priority natin maging masaya. Gusto mo yun. Priority natin maging masaya, mga my dear, okay? Pero, eto yon. The Two of Swords. Overall energy mo. The Two of Swords. Parang ayaw mo tanggapin, ayaw mong, di ba? Ayaw mong i-accept kung ano yung bagay ba. Pero anyway, my dear Aries, close ko na to ha, kasi meron pa tayong mga naka-line up. Um, my dear, this is going to be your reading, uh, reading mo para sa yung uh, second half of June. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo to, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pag-click, my dear, ang notification bell para ma-update ka sa aking mga upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye! Thank you, my dear.